Sa ne toko.
Ai.
Sotore. Teka naka ne kino hoti hashita. Tose se ne ba ku ku karataka este botarate shinka ha ono ki.
Ku ana.
Ay, Joms, may suka yung puting t-shirt ah. Wala. Wala.
Ta naka. Se keto ko na ne.
Ituku.
Ha? Okay takaka.
Umakae.
E yakatoro.
Totuku.
Sakana he. Ta kato
Naika. Toku.
nakataka ha.
Aika.
So naka to te ka so ha. Te.
<coughs> Nai.
Ah. Neko. Ho korata. No korata.
Ku amae tasai ku.
Apoy.
Ku anaeta.
Ha.
Iku anarai kai mamai ku.
Ano? Nika no ho nene sasate.
Ai.
Ta. Soko nagatako.
Iku anae tasa.
No kore. Saka. Te ne ne. Shika toko. Ika nika po.
Imaku anae.
Shote nano. Shikata baka toste kanto.
Sir, matagal ko ng kaibigan.
Kayong tatlo ay makinig sa aking sasabihin.
Natuku.
Kayong mga nilalang. Kayong tatlo pala. Tandaan mo, pangalagaan mo ang batang to. Iyan, iyan, at iyan. Dahil silang apat.
Teto.
Nakatoko.
Uku anai ku amae ka. Anae tasai ima ka anae tasa.
Sokonete. Tokono. Baka. Sote. Nakana. Hote na ba. So.
Muku anae.
Soko. Soko. To soko.
Naeto anae. Muku amae tu.
Soko neka.
Ka ima.
Tokorete.
Naitu.
Sakano to.
Kuama.
Chika makatoko ne.
Yaisu.
Eh, huwag mo na kayo maingay.
Papangalagaan mo sila. Dahil sila ang tutulong sa'yo. Lalo na ang batang to. Alam ko may kakaiba sa kanya. Siya, kahit sabihin natin, alam mo ba, noon ko pa napagmamasdan na sa tu kita na, alam mo ba, na ang batang to, matagal ko na siyang sinusundan.
Uku naeka.
Magaling siyang makakita ng mga kaluluwa. Nokete, natatohe, naka na.
Tatay ku omae nai.
At yung kaluluwa kan nandiyan Kato Kone, si Kato Kenamoto ni.
Nai. Mhm.
Siya malapit sa mga kaluluwa.
Aki.
Kaya siya ay kakaibang bata.
Nai.
Siya ay nakakakita.
Nai.
At alam niya kung paano ang tamang pamamaraan ng pagkilala sa tulad namin mga engkanto, mga kaluluwa, mga lamang lupa, at iba pang nilalang sa mundo.
Nai.
Minnakohana hintaka shishichochote.
Uku ama ina e aku.
Chichanoko takaraka shinta mohone ha hitoko. Liwanag mo siya.
Hindi na ako.
Tai tai.